Diretsahang inamin ni J C De Vera na si Alex Gonzaga ang isa sa mga artista na hindi niya malilimutan pagdating sa usapin ng attitude. Natanong ang aktor tungkol sa mga karanasan niya sa loob ng higit dalawang dekada sa industriya ng showbiz, at kung may mga pagkakataon ba siyang nakasalamuha ng mga taong may hindi magandang ugali. Ibinahagi ni J C na sa dami ng mga taon niya sa telebisyon at pelikula, halos lahat ng klase ng tao ay nakatagpo na siya, pero may ilang mga insidente na hindi niya malilimutan. Ayon kay J C, nang magsimula siyang magtrabaho sa T V five at makasama sa isang proyekto tulad ng Locomoco, isang comedy show, nakilala niya si Alex Gonzaga. Inamin niyang hindi pa nila personal na magkakilala noong una, ngunit nang maging bahagi siya ng show, naging pagkakataon ito para makilala nila ang isa't isa. Ibinahagi ni J C na talagang nagulat siya sa isang tanong na ibinato sa kanya ni Alex, na siyang naging sanhi ng kanyang pagka-offend. Sa unang araw ng kanilang taping sa isang out-of-town shoot, suot ni J C ang kanyang mga shades na pula at Oakley. Ayon sa aktor, hindi niya talaga malilimutan ang detalye ng araw na iyon, nang biglang tanungin siya ni Alex, J C, original ba yung shades mo? Para kay J C, nakakatawa at nakakagulat ang tanong na iyon. Hindi niya alam kung maiinis ba siya o kung ano ang mararamdaman, ngunit sa huli, naramdaman niyang na-offend siya. Paliwanag ni J C, nagkaroon siya ng awkward moment dahil sa tanong na iyon. Bilang isang baguhan sa kanilang show, parang hindi niya naisip kung paano siya sasagot. Tinanong niya ang sarili kung ibig bang sabihin ni Alex ay may duda siya sa authenticity ng kanyang suot na shades. Parang mukha ba akong nagsusuot ng fake, ani J C. Tumagal din ng ilang minuto bago siya nakareact, at sa kabila ng pagiging tahimik, nahanap ni J C ang sarili na tinatago ang nararamdaman, ngunit hindi maiwasang ma-hurt ng konti. Aminado si J C na nagtagal din siya sa pagkakaroon ng sama ng loob matapos ang insidente. Parang siguro, mga ten to fifteen minutes parang na-hurt ako na tinanong niya ako ng ganun, nagulat ako, aniya. Ayon pa kay J C, nagulat siya sa tanong ni Alex at hindi niya ito inaasahan, kaya't naging dahilan ito ng kanyang pagka-offend. Mahalaga rin na ituring na personal lamang ang karanasang ito ni J C, at hindi ito tumutukoy sa kabuuan ng ugali ni Alex sa lahat ng pagkakataon. Sa kabila ng insidenteng ito, hindi naman iniiwasan ni J C si Alex, at umaasa siyang magiging magaan pa rin ang kanilang pagtutulungan sa mga susunod na proyekto. Ano ang sa inyo sa balitang ito?